Ito, mga kabayan, ang nakuha namin na talbos ng ampalaya. Mga kabayan, nandito kami sa bukid, nangunguha ng ligaw na ampalaya. Ang kukunin namin ay yung dahon lang, yung talbos. Ayan ang po ay masarap ihalo, isahog sa gulay, lalo-lalo na sa nilagang munggo. Ayan sila, mga kabayan, no? Kukuha tayo kami dito ng dahon ng ampalaya. So, marami pala dito, oh. So libre lang. Manguha lang dito sa bukid ng ampalaya, ligaw na ampalaya ang tawag nito. Dito pala yun siya, no?
Hindi nga.
Oh. Ito, hindi ito?
Hindi.
Parang halos kapareho yung dahon. Yan, oh. Ang dami dito. Mga pangsahog na nasa gulay-gulay. Masustansya to, organic. Walang mga chemical, walang spray-spray. Ayan, kusa lang tumutubo dito sa tabi-tabi sa bukid. Kaya nag-jacket kami. Ako, init kahit umagang umaga, mag alas 10 pa lang ng umaga. Kita nyo naman yung sikat ng araw. Oh. Ayun, mga kabayan, no? So presko dito ang hangin sa bukid habang nangunguha ng talbos ng ligaw na ampalaya. Marami-rami na rin ang nakuha namin na dahon ng ampalaya, talbos ng ampalaya.
Ano na, kukuha pa ako ng dahon ng ano, malunggay.
Ito, mga kabayan, ang nakuha namin na talbos ng ampalaya. Marami-rami din, no? Pangsahog natin sa gulay, nilagang munggo. Dahil nilagang munggo ang naisipan namin ngayong ulam ngayong umaga. Okay, so thank you sa blessing. Ito po ituring nating blessing yung mga nakukuha natin sa tabi-tabi sa bukid dahil libre lang tapos masustansya pa, no? Organic. Unlike sa mga binibili natin sa mga market na ilang days na na nakalagay, tapos presko siyang tingnan pero may mga chemical na yun dahil ini-sprayan. Samantalang dito, yung nakukuha namin dito sa bukid ay talagang sariwa, organic, walang maski ano na ini-spray. Okay po, maraming salamat sa pagkain na ito.